12 kahulugan ng puno sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan at maraming oportunidad na darating sa iyong buhay. Pangalawa, namimitas ka ng bunga ng puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pag-aani ng mga tagumpay mula sa iyong pagsusumikap. Pangatlo, umaakyat ka ng puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagsusumikap at ambisyon na makamit ang iyong mga layunin. Pang-apat, bumaba ka sa puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbabalik sa isang mas mababang posisyon o pagbabago ng pananaw. Panglima, nahulog ka sa puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkatalo, pagkawala ng kontrol o takot sa mga pagsubok. Pang-anim, pinutol ang puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos o pagkawala ng isang mahalagang bagay sa iyong buhay. Pangpito, patay na puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng sigla, enerhiya o isang yugto ng iyong buhay. Pangwalo, nagtatanim ka ng puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nag-i-invest o nagpaplano ng magandang kinabukasan. Pangsyam, nabali ang puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng biglaang problema o pagkasira ng iyong mga plano. Pangsampo, nalanta ang puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kawalan ng pag-asa o kakulangan sa paglago ng isang bagay sa iyong buhay. Panglabing isa, natumba ang puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkawala ng katatagan o pagkatalo sa iyong buhay. Panglabing dalawa, ang pagkakaingin ng puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagsira o hindi tamang pangangalaga sa mga bagay na mahalaga sa iyong buhay. So yun lang po, mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.